Mga pagkain na pwedeng gamitin na natural Viagra. Kung sakaling nagkakaproblema ka sa silid-tulugan, o naghahanap ka lang upang pagandahin ang performance mo sa iyong asawa pagdating sa kama, ang mga pagkaing ito ay gumaganap bilang isang aphrodisiac at pinapalitan ang pangangailangan para hindi ka nabibili ng Viagra sa isang pharmacy. Sana, hindi mo na kailangang gumamit ng mga nabibiling gamot para iwasan ang mga side effects nito. Idagdag ang mga ito pagkakain ka sa hapunan. At titiyakin nito na mananatiling kawili-wili ang mga bagay kung tatapusin mo ang dessert at nananabik ka pa rin ng matamis na love-making sa iyong asawa. Hindi ka rin namin sinisisi kung gusto mong daimihan ang pagkonsumo sa mga pagkaing ito. Ito ang iba't ibang pagkain na pampasigla sa kama. Isa. Celery. Ang celery ay maaaring lasang tubig, ngunit naglalaman ito ng arginine, na nagpapalawak ng mga daluyan ng dugo sa katulad na paraan na ginagawa ng Viagra. Naglalaman din ito ng dalawang steroid na nakakatulong na mapabuti ang ating amoy sa katawan, na ginagawa tayong mas kaakit-akit sa amoy ng iba. Putulin ang ilang tangkay at isawsaw ito sa anumang sauce na gusto mo. Dalawa. Watermelon. Ito ang prutas na makatas at matamis. Ang citrulline sa pakwan ay nakakatulong sa paggawa ng nitric oxide, na nagpapalakas ng sexual stamina at nakakatulong na mabawasan ang erectile dysfunction. Haluin ito sa isang smoothie para inumin bago ang nakatakdang oras ng pakikipagtalik. Tatlo. Chocolate. Napatunayan ng mga pag-aaral na pinatataas ng tsokolate ang pagkalastiko ng mga daluyan ng dugo, na nagpapadali naman sa pagdaloy ng dugo sa kung saan man ito kailangang pumunta. Marahil iyon ang dahilan kung bakit labis nating gusto ang tsokolate. Apat. Paprika. Ang pampalasa na ito ay nagpapataas ng daloy ng dugo at sirkulasyon, na ginagawang mas madali para sa iyo pagdating ng oras ng lovemaking. Magdagdag ng ilang kutsarita upang gawing kakaiba ang anumang regular na ulam, at maaari lumabas ang epekto nito pagkalipas ng ilang oras. lima. Garlic. Maaaring hindi mapabango ng bawang ang iyong hininga, ngunit tiyak na makakatulong ito sa iyo kung nagkakaproblema ka. Ang allicin ay nagpapataas ng iyong libido, na pinapanatili ang mga bagay na kawili-wili kapag ito ay kinakailangan. Sana lang ay hindi magiging problema ang iyong hininga pag nakikipagtalik ka na. Anim. Nuts o mani. Medyo ironic, hindi ba? Ang mga mani ay mabuti para sa iyong mani at itlog, nakakatulong sa laki ng erections. Iluto ang mga ito sa iyong oven at magtago ng iba para kainin ito pagdating ng mga nakatakdang bakbakan sa kama. Pito. Ginger. Ang ugat ng luya ay isang mabangis na ugat, at ito ay tiyak na parehong paraan pagdating sa paggamit nito bilang isang aphrodisiac.
Ilagay ang ilan sa iyong panggabing tsaa para kumulo ang dugo mo sa iyong ari. walo. Banana. Ang mga saging ay naglalaman ng bromelain, na tumutulong sa paggawa ng testosterone, na pinapanatili ang iyong sexual na pagnanasa at mulat. Mayroong higit pang mga paraan upang kainin ang mga ito kaysa sa diretsong pagtanggal ng balat at isubo sa bibig. Siyam. Sweet potatoes o kamote. Ilagay ang dalawang piraso sa microwave at hayaan ang mga ito na gumawa ng kanilang mahika, para magawa mo rin ang iyong mahika sa kama. sampu. Cinnamon. Magdagdag ng ilang gitling sa iyong dessert at magkakaroon ka ng mas mataas na gana sa pagkain at sa sex. Ang mga cinnamon bun na ito ay para sa paghawak ng mga tunay na buns pagkatapos mong kainin.